Hello mga ka-O E R. So ngayon ang pangatlong araw at uh, pangatlong kape rin na binigay sa amin kasi may nagpapa-assess nga, no, barista. At um, tikman natin, ano, okay? Uh, so kung kahapon ay grabe tapang na napakasarap naman talaga, no? Ngayon naman ay isa pa, isa pa medyo ninanamnam ko ano, sa taste buds ng aking mga dila. Um, isa pa, isa pa. Parang promise hindi ko talaga ma... Parang sobrang sarap na last. Ah, parang may caramel na coffee with caramel. Ang sarap. Parang <clears throat> naalala ko pang two hundred pesos to sa ano eh. Sa ano to? I cannot resist. Ay, nakakainis ito. Sarap talaga. Grabe. Lalo pa libre, anak ko. Sobrang sarap. <laughs> Ano nga? Sarap talaga. Pag may nakatingin dyan ng mga estudyante, wala. Last. Parang, <laughs> parang di na ako ma-, parang di na ako makapigil. Sarap pala gumawa ng mga mga ano dito, mga estudyante dito sa P S, P P S S T. Ang sarap. Ang galing. Pwede na silang magnegosyo mga bata na ito. Ah, sakto lang ang tamis niya. Tapos nandun yung, ayan ko na, nandun yung tapang, no? Parang ito yung gusto kong i-order. Ah, baka maubos ko na. Ah, pinipikit ko yung mata ko kasi pinifeel ko yung, alam mo yung sarap, ano? Yung Siguro first time ko itong uminom ng iced um, coffee na nasa state ng ano, yung tikim, alam mo yun, yung nilalasap mo, naubos, naubos mo na lang sa kakatikim. Hmm. Ito mo na yung nakatingin. Wala. Safe. I promise I cannot stop. <laughs> Sarap talaga. Baka may tumingin. Wala, busy sila. Tikman ko naman. Sarap talaga. Ah. Nandun, oh. Sila yung gumagawa ng kape na ito. Alam mo yung nauubos mo na lang yung kape na nasa estado ka pa rin na nilalasap mo pa rin, ninanamnam mo pa rin, ang sarap. Ah, kung na-order lang ito, baka sa buong ano na ito ay kung konti na lang, oh. Kakainis, nakakainis talaga. Weakness ko yung mga ganito kasarap. Um, parang gusto ko interviewin si ma'am eh, kung anong pangalan ng kape na ito. Sana sa pag-uwi ko ay nandun pa rin si ma'am para ma- ma-interview ko. At uh, baka may uh, coffee, ano ito si ma'am, coffee shop na coffee shop? Okay. Di pwede. Buksan ko talaga ito. At ito. Ah, nainis ako sa sobrang sarap talaga. <laughs> Nakakainis. Parang mas lalong sumarap siya dahil libre. <laughs> Pero joke ah. Mismo, uh, perfect sa akin. Perfect po. Sana yung ano ko, panyo ko.
Last na. Okay na, yun na. Sarap talaga. Nainis ako.